Napaka-clingy talaga ni Belle Mariano pag silang dalawa lang ni Donny Pangilinan. May pinost ang isang fans na nagpapapicture sa dalawa. Kita naman ang kamay ni Belle na parang nilalambing niya si Donny rito. At nasa exciting part na tayo kina Caroline at Bingo. Dahil umamin na si Bingo na gusto niya si Caroline. At kaya tinanggap ni Bingo ang trabaho sa auntie ni Belle, hindi para sa pera, para makasama niya araw-araw si Belle at mabantayan. Gulat na gulat si Belle dahil same feeling sila dahil siya ay may gusto na rin kay Bingo. Grabe, napakaganda ng speech ni Caroline habang kinakausap niya ang family niya. Talagang palaban, hindi yung katulad sa iba na pag ang bida, yun ang inaapi. Ngayon si Caroline ay lumalaban. Nagustuhan ng mga netizen ang palaban na Caroline. She's really brilliant because she can best operate on the inside than out. At nakakaiyak ang eksena ni Bingo dahil akala niya hindi siya inanap ng kanyang mami. Pero kahit hirap na hirap ang kanyang mami, talagang hinanap pa rin si Bingo, ngunit hindi niya lang nakita.